I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.
Tingnan natin, may nahuling dalag. Ay, oo nga, malaki.
Naka-YouTube ka agad yung dalag.
Oo. <laughs> Ang laki, oh.
Patay tayo. Kaya pagka titingin ka sa kanya, is
<laughs> Na may kalabasa, oh, meron isa doon, oh. Tapos ayun, oh, mas malaki. Ayun. Ala, ala, ala. Pero baka masira din yan. Ito yung ano, pag gumagawa sila ng poste, ito yung ginagamit nila, oh. Ang galing, ano. Nilagay na lang yata nila ito dito. Tapos doon, pinoporma yung ano, yung mga bakal. Okay kaya yung bakal? Yung mga yun, hal, hindi na magagamit?
Alin? Ginagamit nila.
Ah, nagamit. Tapos ito, nakagawa sila ng poste pala dito, oh. <laughs> Sige po.
Kain pa tayo.
Ayan, may poste na dito. Itatayo na daw mamaya. Ayan na. Ayos na pala, ano? Dalhin natin dito yung upuan na kahoy.
Alin?
Yung upuan na kahoy dun sa sala. Hindi, meron pa dito, oh. Ang bilis din nilang gumawa ng ano, poste. Na. Okay din pala. So, uwi muna kami, guys. Nabilad na yung mga ano ko, bugambilya ko. Pero yan naman talaga ang gusto nila, oh.
Ito ano kamote ko, oh.
Oo nga, ang ganda na ng kamote, eh.
Saluyot, oh.
<laughs> Pati sa luyot.
Masaluyot. Buhay na. Sarado na ng tindahan.
Oo nga.
Sarado ng tindahan dyan.
<laughs> Mga sarado yung mga tindahan lagi. Ayan, oh, sarado. Dito din sa kabila, sarado din. Diyan sa duluhan. Sarado din. Mm. Ha? Eto? Ah, ayan. Nagsara na. Wala na.
Wala sa
Oo. Ay, may ginagawa ding bahay dyan guys. Oh. Dapat yan ang mabibili namin. Eh, kaso nahuli naman na sila. <laughs> Nahuli yung ano, kakilala namin na nagbenta doon ng lupa. Ito din, no, sa side din na ito. Pero okay na yung nabili namin. Happy naman kami ni Papa doon. Ano pa? Kain na tayo guys. Yung sinigang na patang. Mmm, yummers. Tsaka yung natira kahapon, saging kabibili. Kain! Balik kami sa bukid guys.
Nagdidilig ano?
Hi guys! Nandito na kami. So meron sila ditong dalawang extra na ano na poste. Ayan, ganyan yung gawa nila oh. Ito. Nagamit din pala nila yung ano no, yung mga luma.
Hmm, naubos na.
Mm-mm. Ito, ito, ito. Luma yan. Sininop no ni Papa. So ayan, merong dalawa. So kumpleto na yung ano, kumpleto na yung poste natin.
Kompleto na.
Mm-mm. Yun. Ay, oo nga, ano, makitid. Sinabi din niya, makitid.
Oo, alanganin eh.
Tubo na lang.
Tubo na lang sa gitna.
<clears throat> Okay. <laughs> Ang galing, oh. Pinag-upuan nila ito kanina. Dito sila kumain. Malamig nga naman dito, oh. Ayan, punta tayo dito. So, bali, ang poste nito, guys, ito. Poste ito. Tsaka poste doon. Yun na lang ang kulang. Pero meron naman na silang nagawa. Ikakabit na lang nila bukas. Ayan. So, ito yung lapad niya dito, guys. Sa ano. Sabi nila, malapad daw ito na ano, pagagardenan ni Papa. <clears throat> Punta tayo dito. Wag sana tayo mahulog sa kanal. <laughs> Ayan. Tapos ito, ayun na. Nalagyan na ng mga poste. Ang bait talagang, oh, galing. One, two, three, four, five. Limang poste na, anim na poste na gawa nila ngayon. Tapos ito, nabuhusan na rin nila, guys. Ayan. Bukas, itutuloy uli nila. Ayan, nabuhusan na. Bawat poste. Pa, bakit may tubig ito? Nabuhusan na ba yan? Ba't may tubig?
Ngayon lang nakatubig.
Ah, ngayon lang. Umano yung tubig dyan, ano?
Oo, nilimas na yun.
Oo. Nilimas nila kanina.
Galing doon.
Mm-mm. Galing doon sa dulo daw yung tubig. So, ayan, kailangan magkaroon talaga dito. Kailangan mataasan yung pilapil. Pagkatapos nito.
Pag naanuhan,
Okay, gaganito sa ano, sa pader.
Ito tayo ng Around
Oo. Gaganyan sa pader. Ayan. Nakakatuwa, guys. <laughs> Mga ilang araw. Siguro one week ito, Hal.
one week.
Oo. Hayaan mo na. Ganon talaga. Kabuti na isang linggo, okay lang yun. Mahalaga, matapos. Ayan. So, nabuhusan na yung ating mga poste. Doon ako tuwang-tuwa, guys. Pag nabuhusan na ganyan, at least meron na tayong nakikita, 'di ba? <clears throat> Mahirap kasi maghanap ngayon ng tao. Kasi nga, marami nagpapagawa. Ay. Ayun si Papa, inaayos niya yung kalabasa. Tumaas na naman. Ayan, ang laki ng bunga niya, oh. Mm, niwala na kayo sa akin. Ayan ang bunga ng kalabasa. <laughs> Ito naman yung ginagamit nilang nebel para makita nila kung pantay. Ayan. Nilalagyan niya ng tubig, guys. Ay, naku, namatay yung kalabasa mo doon. Nalanta.
Nalanta.
Oo. Nasaktan. Nahila siguro. Ayan, oh, namatay.
Sayang.
Sayang nga.
Lagu-lago ang dahon.
Oo, ang ganda-ganda ng dahon.
Nandito kasi puno niya, natagana ng ano, hollow block o
Eto. Hmm, kaya naman pala ah.
pero pag umulan siguro sa mga
<laughs> Nahalo blocks naman pala. Dito sila naghalo. Maganda pag dito kayo maghahalo, titibay ang ano dito, lupa. Didilig si Papa. Kakatuwa yung kamote niya dito na tinanim eh. Kahit ilang ano lang yan, kahit ilang puno. Aba,